Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang natuklasang isang lumang gusali na yari o gawa sa sementong may halong mga graba. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga lumang gusali ay ginamit na rin ito ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa kadalasan, karaniwan nilang ibinaon ang kanilang mga dalang kayamanan sa ilalim ng mga lumang gusali. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, ang kanilang sinusuring lugar ay isa daw itong dating kampo ng mga sundalong Hapon. At ang kakaiba dito ay meron silang nakitang isang lumang gusali na yari sa sementong may halong mga graba. Ang naturang gusali na ito ay meron daw itong isang kwarto na walang pintuan, pero meron itong daanan na kasya lamang ang isang taong gagapang para pasukin ito sa loob. Sa loob ng kwarto ay kanilang napansin ang mga maraming nakaukit na butas sa pader nito. At ang pagkakaayos ng mga butas nito ay nakalinya o diretso. Kaya ang gustong itanong ng ating ka-T H dito ay kung ano ang ibig sabihin ng mga butas na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa lumang gusali na yari sa sementong may mga graba. Kung ang mga sundalong Hapon ay nagkampo sa lugar na ito, masasabi kong may posibilidad na meron silang ibinaong kayamanan sa ilalim ng naturang lumang gusali. Pero mas higit natin itong makukumpirma kung may mga markang sadyang iniwan ang mga sundalong Hapon na ating matatagpuan sa mga sulok nito.
Base sa paggalugad ng ating ka-T H sa kanilang natagpuang lumang gusali, meron daw itong isang kwarto na walang pinto. At ang kakaiba dito ay meron itong daanan na kasya lamang ang isang tao para gumapang at pumasok sa loob nito. Base sa mga detalye na ito, ang tingin ko sa gusali na ito ay maaaring isa itong bunker o taguan ng mga sundalong Hapon. Pero kung hindi ito isang bunker o taguan, maaaring ito ay isang dating kulungan ng mga bihag. Sa loob ng kwarto ay marami daw itong mga nakaukit na butas sa mga pader nito. At ang kakaiba sa mga butas na ito ay maayos ang mga itong nakalinya o nakadiretso. Ngunit wala tayong ideya kung ang mga butas na ito ay nakapahalang o may pababang direksyon. Pero kung ang mga butas na ito ay nakapahalang o umikot sa buong pader ng kwarto, ang masasabi kong kahulugan nito ay nakabaon sa ilalim ang deposito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kung ang mga sundalong Hapon ay nagkampo sa lugar na ito, masasabi kong may posibilidad na meron silang ibinaong kayamanan sa ilalim ng naturang lumang gusali. Pero mas higit natin itong makukumpirma kung may mga markang sadyang iniwan ang mga sundalong Hapon na ating matatagpuan sa mga sulok nito. Pagdating naman sa kwarto na may maraming mga butas sa pader nito, ang masasabi ko na maaaring kahulugan nito ay nakabaon sa ilalim ang deposito. Kaya ang aking payo sa ka-T H natin dito ay kailangan ninyong magsagawa ng isang pagsubok na paghukay sa loob ng naturang kwarto. Hukayin ninyo ito hanggang sa lalim na limang talampakan. At sa lalim na ito, kailangan na meron tayong madatnang nakabaong lehitimong marka. Sapagkat ang unang nakabaong marka na ating matutuklasan ang siyang nagsisilbing kumpirmasyon na tama ang ating inumpisahang hinukay. At dapat lamang natin itong ituloy.
Pero kung ito ay ating hinukay at sadyang wala talaga tayong nadatnang kahit anumang marka, isa itong senyales na huwag na nating ituloy ang ating inumpisahang hukay. At sa sitwasyon na ito, muli nating balikan ang patuloy na paggalugad sa lumang gusali. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwen Hana Lumayno, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo the Third Ripalda. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.